May kaugnayan po dito sa panibagong petisyon para baliktarin ang ruling sa VP Sara impeachment inihain po sa Korte Suprema. Kasama mo sa balita, Radyo Jairus sa Peñaflorida. Jai.
RMN Live Report.
Isa pang grupo ang dumulog sa Korte Suprema upang hilingin na baliktarin ang ruling kaugnay sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na nauna nang idineklarang unconstitutional. Ayon kay Attorney Howard Calleja, inihain ng Isang Bayan Coalition ang petisyon bilang concerned Filipino citizens at taxpayers. Inihain nila ngayong Martes ng hapon ang Consolidated Motion to Intervene at Motion for Reconsideration kung saan hiling din nila na maglabas ng status quo ante order ang kataas-taasang hukuman upang atasan ng Senado na wag munang gumawa ng hakbang gaya ng pagbasura sa impeachment. Yan ay kahit hindi sila respondents sa kaso na inihain ng kampo ni VP Sara na naging batayan ng SC sa kanilang ruling. Batay sa petisyon, mali ang ruling ng Supreme Court nang sabihin na na-dismiss na ang ikaapat na impeachment case. Sinabi ni Calleja na nagkaroon din ng paglabag sa due process ang Korte Suprema nang magpatupad ng bagong set of rules sa paghain ng impeachment complaints. Dapat din daw ituloy ng Senado na tumatayong impeachment court ang paglilitis.
Ituloy nila ang hearing, tapos kung meron man silang grave abuse, saka papasok ang Supreme Court. Yun ang mas magandang sanang proseso. Pero kung hindi nila maisip na gawin yon, eh siguro hingin natin na pinaka, kumbaga mag-status quo ante muna tayo. Huwag tayong ura-urada gagawa ng desisyon kasi nga meron pang pending na ito na pwedeng magbago. Na sana kung gusto nilang galangin ang Korte Suprema, galangin din nila ang proseso. At sa paggalang ng proseso, eh medyo, sabi ko nga, status quo muna, hinay-hinay kasi ang proseso hindi pa tapos.
Naniniwala rin si Calleja na ang impeachment trial ay bahagi ng due process para sa pangalawang pangulo.
Kasi didinggin naman yan sa Senado. So kung meron man siyang time for to be heard, eh doon siya pwede magpunta sa Senado kasi doon din siya didinggin. So hindi naman siya nawala ng karapatan dinggin. Kaya nga, ang gusto natin magkaroon ng trial kasi tingnan mo, sa panahon nito, sino bang hindi natin naririnig? Si VP Sara, di ba? So gusto ba niya ng due process? Ang pag sinabing due process, right to be heard. So let us hear her. So the only way to hear her is to have a trial.
Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, TatakRMN.